Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, Dawlah Islamiyah-Maute members nakipagbakbakan sa militar sa Lanao del Sur. Deputy Commander ng Coast Guard sa Masbate sinibak sa pwesto kaugnay ng 17 million pesos na shabu shipment na naharang sa Cebu. Tatlong weather systems magdadala ng malamig at maulang panahon sa bansa ngayong linggo.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Dalawang beses na nagsagupaan ang mga miyembro ng Dawlah Islamiyah-Maute Group o DI-MG at mga puwersa ng gobyerno sa Barangay Kalangan, Piagapo, Lanao del Sur. Ayon kay Western Mindanao Commando Westmincom Commander Lieutenant General Antonio Nafarrete, naganap ang unang engkwentro sa pagitan ng mga tropa ng 8th Scout Ranger Company o 8th SRC at hindi mabilang na DI-MG members nitong Sabado 12:55 p.m. Makalipas ang ilang oras, sinundan ito ng 15 minutong palitan ng putok sa pagitan naman ng mga sundalo mula sa 44th Infantry Battalion at humigit kumulang 10 DI-MG members na sinasabing nasa ilalim ng pamumuno ni alias Usman. Nasawi sa sagupaan ng hindi pa nakikilalang DI-MG member. Na-recover din sa encounter site ang ilang high-powered firearms at war materials. Sugatan naman ang isang sundalo at ngayon nagpapagaling na sa ospital. Sinibak sa pwesto ng Philippine Coast Guard o PCG ang Deputy Commander sa istasyon nito sa Masbate matapos makalusot ang 170 million pesos na halaga ng hinihinalang shabu sa port inspection at nakaabot sa Cebu City Pier at naharang ng otoridad. Iniutos ni PCG Commandant Admiral Ronnie Gil Gavan ang pag-alis sa pwesto sa opisyal na hindi muna pinangalanan upang bigyang daan ang gumugulong na administrative investigation para alamin ang pananagutan nito sa insidente. Kamakailan nang kumpiskahin ang pinagsamang tauhan ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA at Philippine National Police o PNP ang shabu shipment mula sa mag-ina sa Pier 5 sa Cebu City. Sakay ng isang private vehicle, nagmula sa Masbate Port ang mga suspect dala ang mga kontrabando. Hindi umano dumaan sa masusing inspeksyon ng sasakyan bago pinasampa sa Roro vessel ayon sa PCG. Tatlong weather systems ang makakaapekto sa ilang bahagi ng bansa ngayong linggo. Ayon sa PAGASA, ang amihan o Northeast Monsoon ang magdadala ng malamig na panahon sa Luzon at ilang parte ng Visayas hanggang Biyernes. Inaasahang bababa sa 11 to 12 degrees Celsius ang temperatura sa Baguio City. Nasa 19 hanggang 21 degrees naman ang aasahan sa Quezon City. Magdadala rin ng panakanakang pag-ulan ang amihan sa Cordillera, Cagayan Valley, Aurora, Quezon at Mindoro mula Lunes hanggang Huwebes. Shear line o ang pagsasama ng cold at warm winds ang makakaapekto sa Caraga at mabagal na tutungo pahilaga sa Eastern Luzon sa Huwebes, kaya asahan ng moderate to heavy rain sa mga lugar na ito.
Mararamdaman naman ang easterlies o ang hangin mula sa silangan pagpasok ng Biyernes hanggang weekend at magdadala ng kalat-kalat na pag-ulan sa Mindanao at ilang bahagi ng silangang Luzon. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renz Elinon, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.